Ayan, good morning, good morning, good morning mga ka-driver, and welcome to my channel, K A G Driver Vlog. So guys, graduate na po tayo sa one thousand subscriber. Perfect!
Sana all.
Graduate na po si K A G Driver Vlog. Nakagraduate tayo sa one thousand subscriber sa tulong po ng sa tulong po ninyong lahat, sa uh, lahat ng sumusuporta sa aking channel. At bago po ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa ating Panginoong Diyos na siyang gumagabay sa ating lahat. At syempre po sa tumulong sa akin kay Doc Sir Moises or si M M forty-four. Sir, maraming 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 salamat po sa tulong ninyo. At kay Ma'am Malin, Ma'am Malin, Ma'am Malin Channel, thank you so much po sa inyong napakalaking tulong para sa akin. At syempre po, sa iyo, darling, sa iyo ako nagmula. So maraming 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 salamat sa iyo. Ikaw ang pinagmulan ko. So ikaw yung nag-push sa akin para gawin to. So maraming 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 salamat sa iyo. At sa lahat po ng sumusuporta sa akin, ako po ay talagang nagpapasalamat sa inyong lahat. Kapanday, shout out sa inyong lahat. R M G, kay Ma'am Pilingerang Lenny, kay Sir Pusang Bundok. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ma'am Ami Kabugera, kay Ma'am Senya Gamboa, Mama Nancy, shout out po. At kay Ma'am China Heart, thank you, thank you po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Kay uh, Solid Harbor, shout out sa iyo. Uh, sino pa? Marami kayo eh. So maraming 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 salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Mark Pagaran, shout out po sa inyo, sir. Thank you so much po. Nakagraduate po tayo sa one thousand subscribers sa tulong po ni Sir Moises, ni Doc Moises, si M M forty-four.
Sana all.
Thank you, thank you po. Asahan niyo po ang full support ko sa inyo.
Okay.
At ako'y talagang laking pasasalamat sa ginawa niyong tulong sa akin. Talagang kahit busy-busy po ako sa trabaho, talagang hindi ako masyadong nakakapunta sa mga live ninyo, ay talagang sinusuportahan niyo ako. Thank you, thank you po. Darling, maraming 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 salamat sa iyo. Ikaw yung pinagmulan ko. So, talagang thanks to God, thanks kay Lord na nakilala ko kayong lahat. Maraming salamat po. At uh, syempre dahil naka one thousand subscriber na tayo, uh, siguro asahan nyo na lang yung suporta ko. Susuklian ko lahat ng kabutihan nyo sa akin.
Okay.
Perfect!
So, yun lang po at mm, talagang gusto ko lang talaga magpasalamat sa lahat ng tulong na ginawa niyo para sa akin. Sir Moises, yung Grand L S mo po, asahan niyo po, a-attend po ako sa Grand, Grand L S niyo po.